Magandang umaga sa inyo mga kaklase at sa inyo rin, Binibining Paloga. Ako nga pala si Vicente Junior Pesquera na nagmula sa B S M R three at narito ako sa inyong harapan upang maghayag ng aking talumpati na may paksang paano natin masusugpo ang problemang pang-aabuso sa karapatang pantao sa mga karatig bansa natin. Ang pang-aabuso sa karapatang pantao ay isang seryosong problema sa maraming bansa sa buong mundo, kabilang ang ating mga kalapit na bansa. Mahalagang sugpuin ang problemang ito dahil nilalabag nito ang mga pangunahing karapatan ng mga individual at sinisira ang katatagan at seguridad ng ating rehiyon. Mayroon mga ilang mga bagay na maaari nating gawin upang masugpo ang problema ng pang-aabuso sa karapatang pantao sa ating mga kalapit na bansa. Ang isang mahalagang hakbang ay upang itaas ang kamalayan sa problema. Magagawa ito sa pamamagitan ng mga kampanya sa pampublikong edukasyon, saklaw ng media, at adbokasiya ng mga organisasyong civil society. Ang isa sa pang mahalagang hakbang ay ang panagutin ang mga gumagawa ng pang-aabuso sa karapatang pantao. Magagawa ito sa pamamagitan ng lokal at international na mga legal na mekanismo tulad ng mga parusa at pagbabawal sa paglakbay. Mahalaga rin na suportahan ang mga tagapagtanggol ng karapatang pantao at mga organisasyon na nagsisikap na idokumento at ilantad ang mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Bilang karagdagan, maaari tayong magtrabaho upang itaguyod at protektahan ang mga karapatang pantao sa ating sariling bansa. Magbibigay ito ng mga magandang halimbawa para sa ating kapwa at magpapakita ng ating pangako sa karapatang pantao. Maaari din tayong gumawa ng mas matibay na relasyon sa ating mga kapitbahay at hikayatin silang igalang ang mga karapatang pantao. Narito ang ilang partikular na bagay na maaari nating gawin upang masugpo ang problema ng pang-aabuso sa karapatang pantao. Sa ating mga kalapit na bansa, suportahan ang mga organisasyong ng karapatang pantao at mga aktibista. Ang mga organisasyon at aktibistang ito ay nasa harapang linya ng paglaban para sa karapatang pantao. Maaari natin silang suportahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal, pagsasanay at iba pang anyo ng suporta.
I-pressure ang ating gobyerno na kumilos. Maaari tayong makipag-ugnayan sa ating mga halal na opisyal at himukin silang magsalita laban sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao sa ating kalapit na bansa. Maaari rin nating hilingin sa kanila na suportahan ang mga batas na nagtataguyod ng mga karapatang pantao, i-boycott ang mga produkto at kumpanyang kasabwat sa pang-aabuso at karapatang pantao. Maaari tayong magsaliksik sa mga kumpanyang binibili natin ng mga produkto at maiwasan ang mga kumpanyang kilalang kasabwat sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Turuan ang ating sarili at ang iba pa tungkol sa karapatang pantao. Ang mas maraming tao na may kamalayan sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao, mas malamang na kumilos sila upang pigilan ang mga ito. Maaari ni nating turuan ang ating sarili at ang iba tungkol sa karapatang pantao at sa pamamagitan ng pagbabasa ng artikulo at aklat, panonood ng dokumentaryo, at pagdalo sa mga kaganapan. Ang pagsugpo sa problemang pang-aabuso sa karapatang pantao ay isang mag masalimuot na hamon, ngunit ito ay isang hamon na dapat nating harapin sa pamamagitan ng pagtutulungan. Makakalikha tayo ng mas makatarungan at pantay na mundo para sa lahat.